Naramdaman mo na ba na may espesyal na plano ang kapalaran para sa iyo? Paano kung ang 2025 ang taon na magbabago ang iyong suwerte magpakailanman? Ibinubunyag ng astrolohiya na anim na zodiac signs ang nakatakdang makaranas ng pambihirang biyaya. Ang ilan ay maaaring manalo pa sa jackpot. Isipin mong gigising ka isang araw na may biglaang kayamanang babago sa iyong buhay. Lahat dahil nag-align ang mga bituin para sa iyo. Pero alin-alin sa mga zodiac signs ang magiging pinakamaswerte? Kasama ba ang sa iyo? Manatili ka rito habang inilalahad natin ang lihim ng sansinukob sa pinakamalalaking panalo ng lottery sa 2025. Huwag palampasin ang pagkakataong matuklasan ang iyong kapalaran. Ang swerte at kapalaran ay matagal nang bumighani sa sangkatauhan at ang astrolohiya ay matagal nang nagsilbing gabay sa paghula ng kayamanan sa buong kasaysayan. Maraming tao ang tumingin sa mga bituin upang matuklasan ang mga nakatagong oportunidad at ang 2025 ay nagiging isang pambihirang taon para sa mga himala sa pananalapi. Ayon sa mga astrological na pananaw, isang bihirang pagkakahanay ng mga planeta ang magdadala ng napakalaking swerte sa anim na tiyak na zodiac signs. Ngunit ano ang nagpapaka-espesyal sa mga signos na ito? Ang posisyon ni Jupiter, ang planeta ng kasaganaan, at ni Venus, ang tagapamahala ng kayamanan, ay lilikha ng isang makapangyarihang enerhiya na magpapabor lamang sa piling iilan. Para sa mga ipinanganak sa ilalim ng mga masusuwerteng signos na ito, maaaring malapit na ang hindi inaasahang yaman. Baka pati isang panalong magbabago ng buhay sa lottery. Kaya kung minsan mo nang naisip kung hawak ng iyong zodiac sign ang susi sa tagumpay sa pananalapi, manatiling nakatutok. Maaaring napagpasyahan na ng sansinukob ang iyong kapalaran at malapit nang mabunyag ang mga sagot. Ang papel ng astrolohiya sa kayamanan at swerte. Ang astrolohiya ay palaging may mahalagang papel sa pag-unawa sa swerte, tagumpay, at kasaganaan sa pananalapi. Sa loob ng maraming siglo, umaasa ang mga tao sa kilos ng mga bituin upang hulaan ang mga pagbabagong pang-ekonomiya at personal na kayamanan. Sa 2025, Isang bihirang pagkakahanay ng mga planeta ang lilikha ng isang natatanging enerhiya kung saan dadaloy ang yaman at oportunidad patungo sa ilang piling individual, partikular na sa anim na masusuwerteng zodiac signs. Sa sentro ng prediksyong ito ay si Jupiter, ang planeta ng paglago, swerte, at kasaganaan. Kapag si Jupiter ay paborableng nakaposisyon sa isang zodiac sign, pinalalakas nito ang mga oportunidad, inaakit ang mga biyayang pinansyal, at binubuksan ang mga pintuang dating sarado. Sa 2025, ang paggalaw ni Jupiter sa mahahalagang astrological houses ay magbibigay ng pambihirang swerte sa ilang mga signos. Kasabay nito, si Venus, ang planeta ng pera, karangyaan, at kasaganaan, ay magkakaroon din ng mahalagang papel. Kapag nakipag-ugnayan si Venus sa makapangyarihang planetary transits, nagdadala ito ng biglaang kayamanan, matagumpay na mga pamumuhunan, at hindi inaasahang biyaya sa pananalapi. Maaring ito ay sa anyo ng panalo sa lottery, isang mataas na sahod sa bagong trabaho, o isang di inaasahang mana. Ang mga planetang ito ay lilikha ng perpektong pagkakataon para sa ilang individual na makatanggap ng hindi kapani-paniwalang swerte. Gayunpaman, hindi lang tungkol sa swerte ang astrolohiya. Ito rin ay tungkol sa tamang timing at aksyon. Kapag nag-a-align ang sansinukob sa iyong pabor, ang pagkilala sa mga oportunidad at paggawa ng tamang hakbang sa tamang oras ang magiging susi sa tagumpay. Ang mga kabilang sa anim na pinakamapalad na zodiac signs ay kailangang maging handa upang yakapin ang kanilang kapalaran, manatiling bukas sa mga oportunidad, at gumawa ng desisyong maaring magpala sa kanila ng walang katapusang yaman. Ngunit ang tanong ay, alin sa mga zodiac signs ang magiging pinakamaswerte sa 2025? Kung kasama ang iyong sign sa listahang ito, maaaring isang hakbang ka na lang palapit sa pinansyal na kalayaan. Tuklasin natin kung aling anim na signos ang nakatakdang makaakit ng pambihirang kayamanan sa darating na taon. Ang anim na pinakamapalad na zodiac signs sa 2025. Ngayon na ang oras upang ihayag ang anim na zodiac signs na makakaranas ng hindi kapani-paniwalang swerte at tagumpay sa pananalapi sa 2025.
Kung kabilang ang iyong sign sa listahang ito, maghanda para sa isang kapanapanabik na taon. Ang mga bituin ay nag-a-align sa iyong pabor. Nagdadala ng hindi inaasahang biyaya, pag-unlad sa karera, at maging ng swerte sa lottery. Tuklasin natin ang anim na masusuwerteng signos at kung paano nila maaakit ang yaman sa darating na mga buwan. Unang Aries, Marso 21 hanggang Abril 19. Ang tagapanguna ng kayamanan Aries, ang 2025 ay taon mo upang gumawa ng matapang na hakbang sa iyong pananalapi. Bilang isang signos na pinamumunuan ni Mars, ang iyong matinding determinasyon at walang takot na pag-uugali ang magpapalakas sa iyo. Ngunit ano ang nagpapaka-espesyal sa taong ito? Si Jupiter, ang planeta ng kasaganaan, ay makaposisyon sa iyong sektor ng pananalapi na magpapataas ng iyong tsansang makatanggap ng biglaang yaman. Maaaring ito ay isang bonus, isang kumikitang pamumuhunan, o maging isang panalong magpapabago sa iyong buhay sa lottery. Ang iyong likas na kakayahan sa pamumuno ay magdadala rin ng mga bagong oportunidad sa negosyo, promosyon sa trabaho, at makapangyarihang koneksyon. Paano mapakinabangan ang suwerte mo? Manatiling aktibo. Gagantimpalaan ng 2025 ang mga kumikilos at hindi natatakot sa pagbabago. Kung pakiramdam mong dapat kang mamuhunan, magsimula ng negosyo, o bumili ng lottery ticket, gawin mo. Nasa panig mo ang sansinukob, ngunit kailangan mong samantalahin ang mga pagkakataong dumarating sa iyo. 2. Taurus, Abril 20, Mayo 20. Ang pangarap ng isang mamumuhunan Taurus, magbubunga na ang iyong pasensya at pagiging praktikal. Kilala ka sa iyong malakas na koneksyon sa pera at luho, at sa 2025, matutupad ang iyong mga pangarap sa pananalapi. Ang iyong ruling planet na si Venus ay mag-a-align kay Jupiter. Kaya asahan ang isang biglaang daloy ng kayamanan sa iyo. Kung matagal mo nang iniisip ang pamumuhunan sa real estate, pagbili ng mahalagang assets, o pagpapalawak ng negosyo, ito na ang pinakamagandang oras. Maaari ka ring makatanggap ng biglaang pera mula sa isang regalo, mana, o panalo sa sugal. Ang iyong pagsisikap ay sa wakas magbubunga ng napakalaking gantimpala. Paano mapakinabangan ang suwerte mo? Maging bukas sa bagong oportunidad at pakinggan ang iyong intuisyon. Mahilig ka sa katatagan, ngunit hihikayatin ka ng taong ito na gumawa ng matapang na hakbang sa pananalapi.
Isaalang-alang ang mga pamumuhunan na may pangmatagalang paglago at huwag balewalain ang mga biglaang pagkakataon. Baka ito na ang susi sa iyong tagumpay. Tatlong Gemini, Mayo 21 hanggang Hunyo 20. Ang maestro ng komunikasyon at kayamanan Gemini. Ang iyong kakayahang mag-adapt at makipag-usap ay magdadala sa iyo ng hindi inaasahang tagumpay sa pananalapi sa 2025. Bilang isang air sign na pinamumunuan ni Mercury, ikaw ay matalino, malikhain, at laging nauuna sa laro. Ang transit ni Jupiter sa iyong sektor ng swerte at karera ay magdadala ng mga bagong oportunidad sa kita, lalo na sa negosyo, networking, at digital platforms. Maghanda para sa malalaking tagumpay sa pananalapi mula sa hindi inaasahang pinagmulan. Maaaring isang side hustle ang maging full-time na negosyo, isang social media account ang humatak ng brand deals, o isang di inaasahang panalo sa lottery. Ang mga Gemini ay natural na inaakit ang biglaang yaman, at 2025 ay hindi magiging exception. Paano mapakinabangan ang suwerte mo? Palawakin ang iyong network at makilahok sa mga talakayan tungkol sa pera at negosyo. Ang susunod mong malaking oportunidad ay magmumula sa isang pag-uusap o pakikipagtulungan. Kung iniisip mong mamuhunan sa stocks, cryptocurrency, o magtayo ng online business, ngayon na ang tamang panahon upang gawin ito. 4 na Leo, Hulyo 23, Agosto 22, ang hari ng negosyo at yaman Leo. Handa ka na bang magningning? Ang iyong ruling planet, ang araw, ay nasa isang napakalakas na posisyon na magdadala sa iyo ng kasaganaan, kumpiyansa, at pagkilala. Sa suporta ni Jupiter sa iyong sektor ng karera at kayamanan, ang 2025 ay magiging ginintuang taon para sa iyong pananalapi. Maaaring makakuha ka ng trabahong pangarap mo, magsimula ng matagumpay na negosyo, o manalo sa isang malaking sugal. Ang iyong natural na karisma ay magdadala rin sa iyo ng makapangyarihang koneksyon na hahantong sa matataas na oportunidad sa negosyo, sponsorships, at sorpresa sa pera. Paano mapakinabangan ang swerte mo? Maging matapang. Ang isang Leo ay nagniningning kapag nasa spotlight, kaya huwag matakot na ipakita ang iyong talento at kumpiyansa. Kung iniisip mong maglunsad ng passion project, gumawa ng malaking pamumuhunan o sumubok ng bagong larangan sa negosyo, magtiwala na nasa panig mo ang 2025. Ano ang susunod?
Napabilang ba ang iyong zodiac sign sa listahan? Kung oo, maghanda ka na! Dahil ang 2025 ay maaaring maging pinakamapalad mong taon pagdating sa pera. Ngunit tandaan, hindi lang swerte ang susi sa kayamanan, kundi pagsisikap, matalinong desisyon, at tamang timing. Ang tanong ngayon, sino pa ang kasama sa anim na pinakamapalad na zodiac signs? Ipagpatuloy ang pagbabasa para matuklasan kung kasama ang iyong signo sa mga hinirang ng sansinukob para sa hindi kapanipaniwalang kayamanan sa 2025. 5 Libra, Setyembre 23, Oktubre 22. Ang estratehikong tagabuo ng kayamanan Libra. Ang 2025 ay tungkol sa matatalinong hakbang sa pananalapi at maswertehang pakikipagsosyo. Ang iyong ruling planet na si Venus ay magdadala ng katatagan sa pananalapi, habang ang impluwensya ni Jupiter sa iyong sektor ng partnerships ay nangangahulugan na magiging napakakumikita ng mga kooperasyon at joint ventures. Maaari kang makatanggap ng isang negosyong alok na magiging isang gintong minahan o makabuo ng isang alyansa na hahantong sa napakalaking tagumpay sa pananalapi. Kung madalas kang tumataya sa lottery, asahan mong nasa panig mo ang swerte, lalo na pagdating sa hating panalo o pinagsamang kayamanan. Paano mapakinabangan ang suwerte mo? Maging bukas sa pakikipagtulungan sa iba. Hindi ito ang taon para magsolo. Darating ang tagumpay sa pamamagitan ng teamwork. Magbantay sa mga oportunidad sa pamumuhunan, lalo na yaong may kinalaman sa partnerships o kooperasyon. Ika-6 na Capricorn, Disyembre 22 hanggang Enero 19. Ang tagaplano ng pangmatagalang kayamanan Capricorn, ang iyong disiplina at estratehikong pag-iisip ay magbubunga ng hindi inaasahang gantimpala. Ang 2025 ay magdadala sa iyo ng pinansyal na katatagan, pangmatagalang pamumuhunan at malalaking pag-unlad sa yaman. Sa favorable alignment nina Saturn at Jupiter, papasok ka sa isa sa pinakamapalad at pinakamayamang yugto ng iyong buhay. Ang mga hindi inaasahang kita ay maaaring manggaling sa real estate, stock market investments, o kahit isang biglaang panalo sa lottery.
Kilala ang mga Capricorn bilang mapagpasensyang tagaplano. At sa taong ito, ang iyong foresight at maingat na pagpaplano ay magbibigay sa iyo ng yaman na lagpas sa iyong inaasahan. Paano mapakinabangan ang swerte mo? Ituon ang pansin sa pangmatagalang kita sa halip na mabilisang pera. Bagamat posibleng makuha mo ang panalong sorpresa o hindi inaasahang biyaya, ang tunay na tagumpay mo sa 2025 ay magmumula sa matalinong pamumuhunan at disiplinadong desisyon sa pananalapi. Ano ang kahulugan nito para sa iyo? Kung ang iyong zodiac sign ay kabilang sa anim na ito, handa ka na ba sa swerteng paparating? Ang 2025 ay maaaring maging pinakamalaking taon mo pagdating sa pananalapi. Ngunit tandaan, hindi lang swerte ang susi sa kayamanan. Ang matalinong pagpapasya, tamang diskarte, at pagkilos sa tamang panahon ay mahalaga rin. Nasa iyo na ang pagkakataon. Handa ka bang kunin ang yaman na inilaan ng Sansinukob para sa iyo? Ano ang dapat gawin kung wala ang iyong zodiac sign sa listahan? Kung hindi nabanggit ang iyong zodiac sign, huwag mag-alala. Ang swerte ay hindi lang nakasalalay sa astrolohiya. Nasa iyong mindset, paghahanda, at tamang aksyon sa tamang panahon. Bagamat ang anim na zodiac signs na ito ay may pinakamalalakas na astrological advantage, lahat ay may kakayahang makaakit ng yaman at swerte kung susundin ang tamang mga hakbang. Narito ang ilang paraan upang palakasin ang iyong pananalapi sa 2025. Tingnan ang iyong personal horoscope. Kahit hindi kasama ang iyong zodiac sign sa listahan, maaaring may maswerteng planetary transits sa iyong personal na chart na maaaring magdala ng yaman. Gumawa ng inspiradong aksyon, ang Sansinukob ay ginagantimpalaan ang mga kumikilos. Kung nakakaramdam ka ng malakas na tawag patungo sa isang oportunidad, sunggaban ito. Gamitin ang manifestation techniques. I-visualize ang iyong tagumpay, gumamit ng positibong affirmations, at itakda ang malinaw na mga layunin sa pananalapi. Maging bukas sa mga oportunidad. Minsan, dumarating ang swerte sa mga hindi inaasahang paraan. Maging handang tuklasin ang bagong mga ideya at ventures.
Tandaan, ang tagumpay sa pananalapi ay hindi lang tungkol sa astrolohiya. Ito rin ay tungkol sa enerhiyang inilalabas mo sa mundo. Ang 2025 ay nagiging isang kapanapanabik na taon para sa mga breakthrough sa pananalapi. Kung ang iyong zodiac sign ay kabilang sa anim na pinakamapalad, maghanda ka na dahil mas mabilis darating ang iyong mga oportunidad kaysa sa inaakala mo. Inihanda na ng sansinukob ang daan, pero nasa iyo ang desisyon upang kumilos at gamitin ang mga pagkakataon. Ano ang iyong zodiac sign? Naniniwala ka ba sa kapangyarihan ng astrolohiya sa paghubog ng iyong kapalaran sa pananalapi? Ibahagi ang iyong opinyon sa comment section. At kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe, at i-turn on ang notifications para sa higit pang astrology insights. Sino ang nakakaalam? Maaaring mas malapit na ang iyong pinansyal na swerte kaysa sa iniisip mo. Blast off!